Good morning, mga kapobre. Eh, naa po ta diri karon sa ilalim sa sakyanan, mga kapobre, kay ato dining tarungon ning mga clearance light, mga kapobre ba, kay nag ano naman gud siya, nag magkuan siya ba, mag disconnect. Kailangan siya og pan clearing wiring establishment. <laughs> Ay. Mao na lisod sa mga kamang-kamangon lagi. Di man jud ta kung kamang ba. Sa unta man apiki man ang parking area gud. Ah. Kaya kailangan jud nato na siyang isettle, mga kapobre. Kaya di man pwedeng hayaan na nga to ni. Ah. Asa man dala na ni. Pandamay. Mga na lisod sa ma kuan. Makuan, mga kapobre. Mag-ground ba? Mag-ground ang iyang linya. Labi na mag-disconnect. Mga na dahilan sa mag-disconnect, mga kapobre. Labi na kanang ang mga wiring nimo ba. Andog-andugon. Ano lisod kaayo dagan. Yeah. Kailangan ito ng itarong kay para hindi mag-lose contact. Okay. Asa ko pa ni? Ano? Ay! Ay, ay. Oh, kamang. Ah. Kamang. Kamang, mga kapobre. Ah. Hindi na siya mag-connect og tarong ang iyang kuryente. Ano lisod sa pan? Ano yung sitwasyon sa ingani nga dagan, mga kapobre? Ang problema nimo ani, ang imong main source. Kay kung di nimo na i-settle, aw, medyo pamation yun imuhang sitwasyon. Wala nga kung maka ano di kay mga Sign of mga ingani, mga kapobre, magkirap-kirap na imong clearance light. Wala-wala ang connection. Subaya gud ninyo ang inyong mga linya. Mga isod sa mga sunog-sunog ba. Labi na ka na imong wire nga nag-disconnect agoy. Grounded, mga kapobre, labi na katong imong fuse. Di niya kaya sunugon kay medyo dako ang imong fuse gibutang. Ang maapektuhan jud na ang ato ang source mga dashboard. Labi na og katong mga main source ng mga kuan. Damay itong mga sunog ba. Kana kung kaya ninyo nga i-repair ninyo, mo nang gamitin na lang diskarte. Repair na lang entra sayo pa. Na wala pa naghatag og problema. Alam na ay ani, mga kapobre. Oh. Ako na yun ang gi-repair kay kada man mga ground ground. Sabi nag-ulan-ulan. Or either wala man siya ulan-ulan pero nag-ground siya. Kung na posible nga sunugon gyapon nimo ang mga linya. Muna kung mahimo, eh, double check na lang yun ninyo, mga kapobre. Wala may masama sa pag double check. Kanya na pud akong problema, oh. Ngay, dito siya mo down. Ano nga, solusyonan gyud nato bisag gamay lang nga siya nga sitwasyon, pero dako kay na nga problema, mga kapobre. Hangak eh, pero laban lang. Go go go. Stopper in case of one. Ay, daghan kayo. Tanaw ko na ninyo mga diskarte na ko sa una, mga kapobre, oh. Ano, walang <laughs> DIY, mga kapobre. Mo na cover protection. Pero likay gyapon na siya sa dili sunog-sunog, mga kapobre. Pero sa kuan na na siya, okay ra gyapon ko na siya. Kay ato man giiwasan diri ang mga sunog man. Pero hugaw lang kay siya tanawon. Mana ato na siyang biyuhan.
Para limpyo tanawon, mga kapobre. Atong limpyuhan. Ay. Bantog ra di ay. Guba po din di ay. Guba di siya, mga kapobre, mo nang ingato di ang sitwasyon, daghang tali. Ang purpose day ato niya nga maprotektahan gihapon day siya. Kay wala naman siya, oh. Kung sa settlement ana sa mga kapobre, wala na siya settlement. Disalign and dislocate yun siya ang dagan. Kung sa kuan pa na siya, wala na settlement, kulong diretso. <laughs> Shout out kaninyong tanan. Good morning once again. Tuloy-tuloy ang buhay.